Hello mga kumare! For today's video, ayan, palalayasin na tayo ni Tito Majid sa ating accommodation, ayan. At lilipat tayo ngayon sa bago nating accommodation sa may Sanaiya. At bising-busy nga si Sherlyn sa paghakot ng kanyang mga gamit. At ito nga pala yung dati kong kwarto dito. Ayan, malaki siya. Mag-isa lang ako sa kwarto na yan. Sobrang mamimiss ko to dahil dito lang ako nakakatulog ng 10 hours without nang walang gising-gising. At syempre naman, di kami magpapayag na walang TikTok bago lumipat. Kaya ayan, ayan, kendeng, kendeng, kendeng pa, Sherlyn! <laughs> Oh, ayan, di ba guys? Sabay-sabay kami. Ayan, ayan. Syempre, may ganyan-ganyan pa. Ayan, at nakasimangot na nga si Dodong dahil ang bibigat daw ng kanyang mga binubuhat. Ayan. Mga nakaapat na hakot din siguro ako mga kumare dahil medyo madami akong gamit. At ayan nga, nasisilaw na si ako. Wala pang kain, walang ligo. Ayan, hakot na naman. Ayan. Iyan ang mahirap kapag ka naghahakot mga kumare dahil unang-una wala tayong sasakyan. Ayan, nakisakay lang tayo sa bus. Ayan. So, pagka marami kang gamit, patay ka. Ayan na, nakatransfer na kami sa bago naming bahay. At ito siya guys, medyo malaki din. Actually, mas malaki siya. Ayan, ayan yung kitchen. Then, ayan, ayan yung laundry area. Ayan, may ref din. Then, pasok tayo sa kwarto. Ito, sa isang kwarto guys, mayroon siyang 3 people. Then, dito kami sa kabila. Then, may sarili siyang CR sa loob. Ito yung aking area. Ayan, dyan tayo matutulog mga kumare. Ayan, wala pa siyang foam. So, sa loob niyan, meron siyang sariling bathroom. Ayan, ayan. Ayan lang. Thank you. Bye.